Pakinggan mo po ang pagtawag namin sa iyong banal na pangalan. Ang aming mga gawain na may kabutihan at pag-ibig sa aming kapwa.
Tayo ng uh, kamay sa ating kaliwang puso at awitin ang pambansang awit.
Basahin ng mga nagsidalo sa pangkaraniwang pulong na ito. Forum at ipapatuloy ang ating pagpupulong.
Chair, at magandang umaga po sa ating mga kasamahan.
Sa tingin ko naman po ay aabot bago mag-election ba.
Well, I, I think sana makatulong ito uh, for helping, especially do sa ating N E B Festival, no? Nakita namin ang effort ng mga kabataan doon. Thank you.
Po, yung mga S K naman po natin sa bayan ng Calumpit. Salamat po, Mister Chair.
Thank you. Pag-usapan na natin ang lahat ng dapat talakayin sa araw na ito. At kung wala naman tumututol, ay adjourn na po natin ang ating pagpupulong. Seeing no objection, the session, today's session is hereby declared adjourned.